Kaninang umaga, sinimulan ang pagsasanay sa pagpapatupad ng batas ukol sa pamamalakaya o pangingisda. Ito ay tinawag na Basic Training on Law Enforcement na ito ay patuloy na isasagawa mula ngayong Agosto 22 hanggang sa Agosto 24, 2012 sa Garden Orchid Hotel. Nilalayon ng pagsasanay na ito na maituro kung bakit kailangan maprotektahan ang mga likas na yaman ng karagatan, ang mga batas na napapaloob sa mga ito at mga teknikalidad o pamamaraan na marapat sa pagsampa ng kaukulang kaso sa mga aabuso dito. Ayon sa Chief FRMD ng BFAR Regional Office 9 na si Pedling S. Monap, ang training ay para sa 55 na mga barangay captain kasama ng kanilang mga kagawad na nagsisilbi sa mga coastal at island barangay ng Zamboanga City, sapagkat sila ang unang dinudulugan kung mayroong reklamo ng paglabag sa mga batas sa pamamalakaya.
Barangay captain supposed to be. Actually, there are 55 barangay captain. These are split into two. This is the first batch. Second batch are coming soon. Why we need this training? Kumbaga, reasons like ICRM, the depleting resources of marine resources and coastal resources.
Ang mga nagturo at nakatalagang magtuturo ay galing pa sa NFRDI. Ang iba ay galing BFAR Central Office sa Maynila at ang iba naman ay mula sa Regional Office ng Zamboanga Peninsula. Ang unang tagapagsalita ay si Noel C. Barut, ang Interim Deputy Executive Director ng National Fisheries Research and Development Institute ng Department of Agriculture.
Itong speaker natin are from NFRDI at saka from BFAR Central Office, also from Regional Office number 9. We have Mr. Noel Barot of NFRDI, Ms. Jessica Munoz of BFAR Central Office, saka kasama ko dito from Regional Office number 9. Also coming is a certain attorney June, who speak of to so many legal matters with respect to fishery law enforcement.
Sa unang sesyon ngayong araw, isa sa mga mahalagang tinalakay ni Noel Barut ay kung paano naaabuso ang pangingisda. Sinabi niya, ito ay kung kailan nasasagad na ang resources o likas yaman at hindi na nagkakaroon pa ng pagkakataong magsilaki at magsidami ang mga ito. Kapag maliliit ang huli, hindi na ito naibebenta sa mataas na halaga, kaya't naapektuhan na ang ekonomiya ng pangingisda at dahil sa pagkaubos ng mga ilang uri ng isda, nasisira na ang ecosystem aniya. Ayon sa pahayag niya, madalas nakakalusot ang mga gumagawa ng paglabag at hindi napapatawan ng kaukulang parusa ay dahilan na rin sa kakulangan ng kaalaman ng mga nasa posisyon sa mga teknikalidad sa pagsampa ng demanda.
Na technical yung kanilang mga sinasampang kaso dahil daw sa mali yung pinagfailan o kulang yung dokumento.
O sa technicality na di-dismiss yung kaso. So ngayon, yung ituturo ngayon dito sa training, kung ano yung mga technicality binanggit nila, kung paano natin yun masasagot. Pag may kaso, hindi ba dinidiretso sa barangay captain? So alam niya yung proseso ngayon ng barangay captain o kagawad kung paano mag-file ng kaso, kung ano yung mga nakasulat sa kaso. Yun ang ituturo niya.
Ayon sa ilang aming nakapanayam, para sa kanila, napakahalaga ng training na ito sapagkat ang layunin nito ay para sa kapakanan ng lahat, sa ating panahon at gayon din sa mga darating pang henerasyon. Para sa Balitang Pilipino ng ZamboTimes.com, Risa Lakbao nag-uulat.